Sama-samang nagtapos ang mga kabataang lumahok sa Vacation Bible Experience sa iba't ibang lugar sa Sariaya, Quezon. Isang makulay at makabuluhang graduation kung saan kanilang ipinagdiwang ang kanilang paglago sa pananampalataya sa pamamagitan ng mga Bible stories, awitin at iba't ibang aktibidad. Alamin ang masayang kaganapang ito, ihahatid ni Vangie Dagos.
Nagdaos ang Lutucan Seventh-day Adventist Church ng isang makabuluhang graduation ceremony para sa kanilang Branch Sabbath School Ministry. Ang nasabing programa ay pinangunahan ni Sister Daisy Manalo, ang Sabbath School Superintendent ng Sabbath School Department ng Lutucan Seventh-day Adventist Church. Ang Branch Sabbath School ay nahati sa iba't ibang grupo sa mga lugar tulad ng Sitio Bicol Region, Purok Tres, Tumbaga Uno, Riles, Lagabong at Riverside upang maidaos ang kanilang mga programa.
Una, papasalamat po sa mga guro na uh, sumusuporta, na nagtiyagang magturo. Ganun din po, syempre, sa um, church uh, board ng Lutucan at ang buong puwersa ng Lutucan. At ganun din po sa mga magulang na sila ay nag-suporta sa kanilang anak para po umattend sa ganitong programa. So ay inaasahan po namin na patuloy na gagawa ang Sabbath School sa mga ganitong uh, gawain.
Layunin ng programang ito na abutin at turuan ang mga bata sa kanilang musmos na edad upang hubugin sila sa mabuting aral at maikintal sa kanilang puso't isipan ang karakter ni Jesus habang sila ay lumalaki. Maraming mga bata ang nabigyan ng pagkakataon na matuto sa pamamagitan ng pagkukwento ukol sa mga Bible characters, mga patriarka, at ang buhay ni Jesus. Ang tema ng programa ay How to Be Like Jesus. Tinuruan din sila ng mga spiritual songs, pagsasaulo ng Bible verses, at mga aktibidad tulad ng pagpupuri, pasasalamat at panalangin sa ating Panginoong Diyos. Matapos ang pag-aaral ng labing tatlong Sabado, nagdaos ng graduation ceremony kung saan walumpu't walong mga bata ang tumanggap ng kanilang mga certificates bilang patunay na sila ay nagtapos ng naturang programa. Ang naging tagapagsalita ay butihing asawa ng District Pastor, Ma'am Queen Gomez. Sunod nito, nagbigay ng basbas at panalangin si Sariaya District Pastor Johnson Gomez para sa mga batang nagsipagtapos.
Nais ko po magpasalamat sa bumubuo ng Branch Sabbath School at ganoon po yung Children's Department Sa isa pong pribilehiyo na maging guest speaker ng kanila pong Branch Sabbath School graduation ngayong year twenty twenty-five. At ganoon na rin po ay lubos kami nagpapasalamat sa lahat ng mga teachers na nagtiyaga po na magturo sa mga bata tuwing araw ng Sabado at, um, magturo ng mga awit at iba pang mga bagay na makakatulong sa kanila upang sila ay mas mapalapit sa ating Panginoon.
Layuning makapaghatid ng balitang may pag-asa, ako si Vangie Dagos, nag-uulat para sa Hope Today.